Marami ka bang stalker sa Facebook? O yung nagmamarites sa mga bawat post mo? Well, kung yan ang problema mo, tapusin mo ang video na to para malaman mo kung paano hindi makikita ng mga hindi mo naman friend sa Facebook ang mga latest post na ilalagay mo.
Okay.
So, siyempre bago yan, huwag mo kakalimutan, like, follow, and subscribe. Siyempre, kung nagawa mo na yan, mag-intro muna tayo. Let's go!
Una mga katropa, open natin itong ating Facebook app. And then, click natin itong ating profile dito sa upper left side. Ayan. Then, click natin itong three dot. Tapos, hanapin natin itong activity log. Click natin. Then, click natin itong public post. Tapos, click natin itong all or kaya pumili kayo dito kung ano yung gusto nyong uh, hindi makita ng inyong mga stalker. Example natin is click natin itong all. Ayan. Tapos, click natin itong three dot sa baba. Then, click natin itong change audience. Ayan. Tapos, click ulit natin change audience. So, dito, pipili ka. Halimbawa, gusto mo lang makakita ng mga post mo is yung iyong mga friend. Ayan.
Then dito, click mo lang yung change. Ganun lamang po kadali. Sana ay nakatulong.
Maraming maraming salamat sa panonood ng video ko na to. Ayan, kung nakatulong sa iyo, sana huwag mong kalimutan, pakishare mo na rin sa mga kaibigan mo na hindi pa alam kung paano gawin ito. At syempre, huwag mong kakalimutan, like, follow, and subscribe. At hanggang sa muli, paalam!